This coming 2028, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Ma'am, please! Oh, please! Please!
Yes, ma'am.
Para mapaghandaan namin lahat.
We are
Maghahanda tayo!
Hey!
We are seriously considering, ma'am.
Please!
Pwede yung tumutuloy yung nangyayari ngayon, ma'am.
Yes!
Mama, awa ka!
Hindi siya pwede tuloy-tuloy na backslide na
Ikaw lang ang pag-asa, Inday.
Pag-asa lang namin.
Yes, I really believe that our country will be great, and I really believe
We will be with you! Hey! Please!
mahirap siya ipaintindi sa ating mga kababayan and mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya. Pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa ng ating bayan.
Ma'am, wag lang madaya. Wag lang madaya.
Yes, ma'am, isa din yan sa kailangan bantayan ng mga kandidato.